Muli po, isang magandang magandang uh, araw po sa ating lahat, mga kabarangay. Uh, nakisali po ba kayo sa isang kilos protesta? Uh, nakakalungkot po na mayroon pong mga uh, naging sitwasyon po na naging marahas itong ilang pong mga kabataan, mga kabarangay. At uh, atin pong pag-usapan kung yan po ba ay uh, nararapat. At uh, bago po yan mga kabarangay ay nais ko lamang pong ibalita sa inyo na dito po sa aming lugar ang uh, ginanap po na uh, pagpapakita po ng galit o protesta laban sa mga tiwaling uh, uh, kawani o opisyal po ng gobyerno na nagnakaw sa ating kabangbayan ay naging mapayapa naman po at uh, napakaganda po ng naging uh, resulta. Uh, balikan po natin ano mga kababayan, ito pong ilang uh, mga kabataang ito na hindi po natin alam kung ano yung uh, talagang pinaglalaban. Yes po, uh, sino po ba sa atin ang ayaw na papanagutin ito pong uh, mga uh, kurakot na ito? Natural po, galit na galit tayo lahat. Pero bakit pati yung kapulisan ay sinasaktan po nila? Napapanood na lang naman po natin na uh, nakakover lang itong ating mga kapulisan. Eh, binabato, sinisipa ng uh, mga kabataang ito na hindi po natin alam kung ano yung mga nasa isip. Hindi po ba nila alam na itong mga pulis na ito ay nagbabayad din ng tax? At galit na galit din po ang mga pulis na yan sa mga kurakot, kagaya po nating lahat. Ito kayang mga, uh, mga taong ito na sinisira pati yung uh, pag-aari ng gobyerno ay nagbabayad kaya ng tax ito? May mga trabaho kaya ito o mga bayaran? Mga kabarangay, nakakalungkot po na isipin na mayroon talaga taong, uh, mga taong uh, demonyo o mga parang asong ulol na ang uh, nais po ay kaguluhan. At uh, tayo naman po ay natutuwa dahil uh, sa pahayag po nitong uh, Manila Mayor na si Isko Moreno na ang sabi po niya ay uh, papapanagutin lahat uh, ng mga sangkot dito sa paninira po uh, sa mga pag-aari ng uh, pamahalaan at ganun din po yung pananakit uh, sa mga kapulisan natin. So sana nga po ay mabigyan katarungan ang uh, nangyaring ito. Uh, atin pong kinukwindi na mga kabarangay, bagamat gusto po natin na talagang marami yung sumama sa rally, pero sa isang mapayapa at uh, makabuluhang uh, paglaban, hindi po kagaya ng uh, ginawa ng ilang uh, taong ito na karahasan. At yung iba pala ay mga kabataan lamang, mga, mga kabarangay, mga minor de edad. So nakakalungkot po na may mga taong nag-i-initiate or may mga tao po na nagsusulong uh, or nagtulak or nag, baka nagbayad sa mga taong ito para gawin yung uh, panggugulo.
Balikan lamang po natin yung tatlong gagong ito, mga kabarangay. Ayan po, uh, sinisira po nila yung maging yung uh, traffic light. Ano ba yung uh, kaugnayan ng traffic light?
Talagang manggunggong ito. Siyempre po, inaasahan din po natin yung malawakang investigasyon po dito. At baka nga meron nga pong nag-utos sa mga yan or nagbayad para po manggulo. At ah, wala na po sa prinsipyo na ah, talagang gusto po mga mangyari ng ah, mga grupong ang ah, pinaglalaban lamang po ay itong ah, ah, pangungurakot o kontra sa pangungurakot. Ganun pa man po mga kabarangay, kahit po may mga nangyaring ganyan ay napaka-peaceful pa rin po ah, ng mga rally na ginawa po ng mga tunay po na ah, nagmamahal sa ating bayan. Sila po ang ah, dapat po nating sundin mga kabarangay. At ah, sa mga susunod po na mga araw ay tingnan po natin kung saan grupo po tayo sasama para hindi po tayo mapahamak.